Dami na wasak dito. Oh. Ramdam mo talaga yung kalbaryo. Pagka-exit mo ng N L E X toll, papasok dito sa Mindanao Avenue, yan na yung matinding traffic. Bukod kasi sa mga private na sasakyan, marami din mga trucks ang dumadaan dito. Pero good news, malaki na yung progress ng bagong project. Ito po yung N L E X C five Link Segment eight point two. Mag-extend ng current N L E X Segment eight point one pagka-exit nyo ng Mindanao N L E X Toll, ito ay papuntang eastward. At dadaan ito ng Quirino Highway, Regalado Highway, at bago magtapos sa may Luzon Avenue, at tatawid din ito sa Commonwealth. So itong bagong expressway ay mag-provide ng access sa N L E X galing sa ibang lugar ng Metro Manila. Tingnan mo yung traffic dito sa Mindanao corner Quirino Highway, di ba? Grabe, halos sa uh, walang galawan yan. Hindi pa rush hour yan nung napunta natin. At uh, na-demolish na rin yung bahay. Meron nang naitayo mga poste. Marami din uh, informal settlers ang natanggal. So ito po yung ruta nitong project. Simula dito sa Mindanao Toll Plaza, pagka-exit, dediretso ito ng Quirino Highway. Ito na po yon. At dito yung first interchange. Tapos dediretso sa, sa Uyo hanggang dito sa may Regalado. So dito sa Regalado, ito yung pangalawang interchange naman. And then baba na naman ito. Yan, diretso siya dyan. So dito naman siya baba sa may Congressional Avenue. So dito naman yung, ito po yung pangatlo, yung sa Congressional Avenue. Somewhere dyan. Tapos dediretso na naman. Malapit dito sa Ateneo de Manila University. So dito po yung C P Garcia Interchange. So dito po yung pangapat. So malaki diba kasi ito ang mga motorista na galing pa dito sa may Mindanao Toll. Pag ano ang daanan niya dito hanggang sa may Ateneo. O diba? Malaki. Mababawasan yung mga sasakyan dyan dadaan dito sa Commonwealth. Dito. Sa EDSA naman, ito po yung EDSA. At saka ibang main roads dito sa Metro Manila.
So kahit pala hindi rush hour dito, traffic. Dahil sa kasalukuyang ginagawang N L E X C five segment eight point two. So malaking bagay ito project pag natapos kasi pagka-exit nyo ng N L E X Mindanao Toll, ito ay didiretso sa Quirino Highway. So malaki na rin yung construction, uh, works.
Dalawa yung sa kabila, yan na main construction. Metro Manila Subway. Mga sasakyan papuntang pa na to, N L E X. Smart Connect hanggang sa may N L E X Harbor Link. Going to N L E X, uh, next right lang. Construction, no? Grabe yung traffic ngayon dito, Kalbaryo. Siguro pag uh, holidays, yan, mas maraming mga tao ang dumadaan dito.
So yan na po yung toll, papunta yan sa Smart Connect Interchange. So yan po yung two-level cloverleaf interchange dyan sa Valenzuela. Yan, uh, nagsiserve ng junction yan para sa N L E X between its segment at itong Harbor Link project. So pagka-exit nyo dito sa toll, Mindanao Toll, papasok na yan at uh, ito na po yung ginagawang bagong expressway. So ito pala ay elevated.
Mukhang ito yung magiging future commercial area. Sa likod, dyan na po yung construction ng Metro Manila Subway. So dito sa Barangay Ugong ng Valenzuela, Depot and Station. So dito magsisimula yung kwan talaga, unang sakayan ng Metro Manila Subway. I think yung first package yata kaya magbukas hanggang sa may S M North, Trinoma. Yan yung target na buksan kasi kwan na rin eh, malaki na rin yung progress. So ito yung daanan ng project. Tatawid siya dito sa may Mindanao Avenue at uh, dyan naman magkakaroon to ng all elevated uh, expressway naman. Grabe yung busy dito. Tingnan mo yung mga sasakyan, no? Halos walang pahinga. Hindi pa rush hour yan ha. Paano pa kaya pag umaga tsaka uwian? Wala sigurong galawan. Comment down below naman sa mga daily commuters na dito dumaan. Ito malaking tulong to sa inyo kasi pagka-exit nyo ng Mindanao Toll, punta kayo ng C five. Dito na dadaan yan. So ito naman yung mga barong-barong na demolish na rin pala yung mga kabayan dyan. Ang dami. Ito kasi dediretso yan. So lahat ng mga dadaanan ng expressway na yan, wasak lahat. Mamaya daanan natin yung mga bahay dyan. Pakita ko sa inyo gaano kadami. Oh. Nung huling punta ko kasi dito, mga kwan ba to? Halos, halos umabot dito sa may steel sheet pile. Oh. Yan, yung mga dediretso nito, tama, tatamaan lahat yan. Dami natanggal. Oh. So, diretso na yan hanggang dun sa may unang interchange. Yan po yun sa Quirino Highway. So, bali dalawang project ang uh, makikita nyo. Dito lang uh, interchange, yung Metro Manila Subway. Grabe, may mga building na. So, dito, sooner or later, tatayo na rin yung mga poste yan dun.
Ito naman yung view sa may Mindanao Avenue. Papunta to ng Quirino Highway. So pagkalabas nyo pala ng toll, yung traffic nalipat din dito sa may uh, Quirino Interchange. Karamihan mga truck, yan yung mga galing N L E X toll at uh, dito mag-i-exit. Kaya di ba alam mo yung traffic talaga. Ito yung pangalawang interchange sa Quirino, ongoing construction ng station para sa Metro Manila Subway, ang Quirino din.
Kikita mo rin yung
Malaki na rin yung progress ng construction ng project.
Alright, so nandito na tayo. Yan na yung construction, no? So ito yung mga kabayan na nag-demolish. Dami na wasak dito, oh. So puro ang kwanto, mga kubol-kubol. So sa mga kan kabayan, dito lulusot yung expressway. Kita mo yan, no? Nandiyan na yung poste na nabaw nila. So literally mga kon pala to. Uh, squatter area. May ilang kon din pala dito, building na nagiba na rin.
Halos uh, gawa sa light materials yung mga bahay.
Ano ano po, wala pang schedule ulit pero marami na po do doon sa may labasan.
So ito mama, squatter area to dito.
House po yung ano, po sa Naic, Cavite.
Mga ilang taon na po sila nakatira dito, mami?
Ano na, kami, ah, twenty-five years na. Opo.
Tapos ma'am, binabaha ba dito? Kasi,
Hmm, nung Ondoy lang, Ondoy lang. Pero mas ano nga dito, eh, compare sa iba.
kasi maganda yung daloy ng tubig na.
Opo, opo. Mas ano kasi hindi nga, ah, sa iba, eh, binabaha na pero dito hindi naman. <chuckles> Hanggang labasan po 'yan, yung sa Katipunang kaliwa, may natibag na po doon.
Sige. Nabasa pa.
Sila yung last eh.
Um, basta straight to, ma'am. Straight. Ano, next na to.
Wala pa po mga schedule ulit.
Cage. Yan, ito. Kasunod na itong wawasakin, no? Maganda kasi nung nagkaroon ng demolition dito, wala nang kumusyon, wala nang tension. Kasi dito, na-advise naman sila. Ngayon lang nga lang relocation sa may uh, Cavite. Mabilis na tibag ka ba? Halos bilang lang yung magawa dito sa sementado. Kaya may halong semento. Karamihan dito gawa sa kahoy. Yung mga bahay. Yan, yung mga may tag na R O W, yan yung kasama dito sa project.